Makukulay at nagagandahang mga orchids para sa inyong mga bahay ang agribusiness ng farm na ito sa Bulacan. Panoorin po natin ang kanilang kwento. Nasa halos 1,000 orchid varieties daw ang itinanim dito sa C&B Orchid Farm sa San Rafael, Bulacan. 1989 pa nang itayo ang family business na ito.
Yung C is Carmen, yung B is Bonifacio, which is yun yung founder ng C&B Orchid Farm. Sila talaga yung mag-asawa na nag-establish nitong C&B Orchid Farm. Naging hobby lang po ni Don Isidro po yung orchid farm. And then nakitaan niya ng potential, kaya ginawa niya pong business. Meron kaming dendrobium, mga vandas, cattleyas, phalaenopsis, maraming varieties naman po at maraming species po.
Imported galing Thailand ang kanilang mga orchid seedlings na siya naman nilang isa-isang itinatanim sa 8 hanggang 10 ektarya nilang farm.
Ting mag-order kasi kami, panay mahigit na 100,000 eh. Ayun, tinatanim namin. Araw-gabi kami nagtatanim. Pagdating po dito, tinatanggalan muna namin ng mga ugat kasi marami ho yan eh. Tapos tatanim muna namin dun sa yung mga pasuhong plastic na maliliit, tatanim namin na itatanim. Pag nakalagay na ho siya doon, uunti-unti na ho namin yan na itatanim doon sa mga pasuho na ano.
Kapag naitanim na, maingat nila itong inaalagaan at binibigyan ng mga fertilizer para gumanda ang tubo at mamulaklak.
Unang buwan niya ng pagkakatanim namin, ini-sprayan po muna namin ng pampaugat, yung mga limbawa po ay B1, ganun. Yun po yung pampabulaklak. Mga after 1 month o mahigit pa, ini-sprayan na ho namin siya ng kwan, yun ho bang yung grower, yung para lumaki na siya, gumanda. Yung mga wala pang mga bulaklak na yan, pwede na pong applyan niya ng ano, ng yung pang-flowering na para mamulaklak na po siya.
Araw-araw daw nilang chinecheck ang mga orchids kung may pinapakita ba itong senyales ng sakit o peste.
Mga 5:30 o alas 6 na ng umaga, umpisahan mo nang ikitin yan hanggang wala pang mga tao. Para doon makita mo na yung ano, kung ano ba yung problema nung nakaraang magdamag, nung nakaraang maghapon na yon, kung ano ba naging problema. Bali, nakita mo na kung ano ang problema, alam mo na kung ano gagawin mo doon sa mga problema na yon.
Para sa mga gusto pang matuto, nagbibigay rin daw sila ng tips sa pag-aalaga ng orchids.
Pagka po yung hindi ho talaga marunong, sinasabi ho namin sa kanila na ganun ang gagawin nyo, continuous nyo lang yung mga fertilizer para tuloy-tuloy yung maging pagganda ng halaman nyo. Kung busy sila, hindi nila kayang mag-spray ng minsan sa isang linggo o dalawang beses sa linggo. Meron naman kami ho na yung bang nilalagay lang sa puno, every 3 months po yun.
Pero sa huli, ang pinakahalaga raw sa paghahalaman, hindi maituturo.
Marami nagtatanong, ano daw ba sikreto? Sa totoo lang naman, wala naman dyan sikreto. Ang sikreto lang dyan ay yung bang mahilig ka sa halaman, masaya ka sa ginagawa mo.